Good morning, good morning guys, good morning. Halika at kain. Mag-almusal tayo guys. Oh, wow. Oh, meron akong ano, tuyo. Mm, tapos, bola-bola na maliliit. Karne, konting karne. Hmm. Maya na to. <laughs> Maya na ako magkamit na. Again guys, mga kayo. Tuyo. Hindi mas tuyo. Hmm? Mm. Sarap ng tuyo. Hmm? Hindi guys, kain tayo. Mm, sarap. Sarap guys. Sarap ng tuyo. Mm. Lahat kainin sa tuyo. Lahat guys kainin ko sa tuyo. Oh, sarap ng ulo. Mm. Ikat kain tayo bago magtrabaho ulit. Mag-almusal na tayo bago mag tayo magtrabaho. Na? Hmm? Sarap. Hmm? Tuyo. Hmm, sarap ng tuyo. Hmm? Mga yan. Nyata.
Ito sa grabe, hindi lang gino.
Ah.
Naginak to alas diyes ko na.
Sarap. Sarap ng tuyo. Mm. Mm, sarap. Oh, yung karne sa'yo. Mm. Ano mo? Yan. Ay, sorry. Ganyan ako. Yung karne sa aso. Hmm, kinain na. Kinain na yung karne. Hmm. Mm. Ano na, ulo.